So, ayun. Okay na, Dex. Ayan, nag-activate na siya. Which means, okay naman yung kanyang uh, temp sensor. Okay.
Here we go.
Okay, so ito yung uh, Sniper one three five Classic na tinatroubleshoot natin yung kanyang cooling system. Especially yung fan kasi nito, di ba yung napakita ko sa previous video na hindi, uh, hindi na siya nakakabit dun sa mismong harness, kundi naka uh, rekta na lang, may dalawang wire na lang, tapos nilagyan nila ng switch. So ngayon, tinatroubleshoot natin and papakita ko sa inyo paano namin uh, paano namin ginawa yung troubleshooting uh, steps dito para magkaroon din kayo ng idea. So yung Sniper one three five na classic, um, hindi siya kaya ng sa one fifty na kapag hinugot mo yung socket dito, so may nakalagay na isang temp sensor, no? So pag hinugot mo yung socket dito, hindi siya kagaya niya na uh, iikot yung fan pag nakahugot itong socket. Okay? So dito sa classic, hihintayin muna na uminit itong temp sensor or yung coolant bago mag-activate yung fan. So at a certain temperature. Ngayon, um, yun nga, hinanap namin kung saan nagkaroon ng problema, bakit nirekta nila yung fan, hindi umaandar. Okay, so yun yung dahilan. So ito yung relay na gamit sa kanyang uh, fan. Okay, so paano nga ba ito nag-work? Tanggalin natin. So ayan, makita nyo sa ilalim, may contacts kayo makikita dyan. Merong kulay uh, copper at yung isa naman is kulay yellow. Ngayon, pag yan ay nilagay nyo dito sa socket, okay? So ang katapat nitong dalawang copper or kulay copper is blue at saka blue at saka brown. So alam naman natin na yung brown sa uh, Yamaha is accessory line. So ibig sabihin positive line. Okay? So kumbaga sa sa Bosch relay, okay, yung brown at saka yung blue, yan yung thirty at eighty-seven. Kumbaga pag nag-activate yung relay, yan yung nagkakaroon ng contacts kaya gumagana yung fan. So nag-troubleshoot kami dito. Chinek namin, okay, using the test light of course. Test muna natin, no? Ayan, so working. On natin yung susian. Okay, so test natin kung merong supply yung brown wire. Okay, so ayos naman, may supply siya. Yung kabila na brown wire, meron ding supply.
So, ang next na gagawin natin is i-continuity test natin kung hindi putol yung uh, white na may yellow stripe, which is galing dun sa C D I. Yung C D I niyan is, ayan, andito, nakalaylay lang. Okay? Tapos yung blue wire na papunta naman dito sa kanyang fan. Okay? Kanina, tinest na natin dito, nagrekta tayo, gumana yung fan, which means hindi putol yung linya ng blue wire. So, ang test na lang natin is yung uh, white na may yellow stripe. Okay? Ayan. So, para tayo nag-iimbestiga dito. <laughs> Alamin natin kung bakit nirekta nila. Okay, so tumunog yung tester, which means hindi naman siya putol. Alright? So, ngayon, ang gagawin natin is ganito. Okay, i-check natin kung gumagana ba yung kanyang temp sensor. Ito. Kasi baka dito yung problema, baka hindi na ito gumagana, kaya hindi nag-activate yung fan. Okay? So, gagawin natin, balik natin yung relay. Okay. Tapos, tanggalin natin to. Ito kasi ginamit namin na pan-testing kanina. Tanggal Dex. Yan. So, gawin natin is, hugutin natin muna to. Tanggalin natin tong uh, socket ng temp sensor. Niluwagan ko na yung kanina. Ayan. So, tanggalin natin. Ayan. So, gawin natin is sasalpak natin dito. Okay. And since hindi umaandar yung motor, ang gagawin na lang natin is i uh, sa-simulate natin siya gamit yung heat gun. Okay. Ayan. So, on ang susian. Okay. So, gagawin natin is simulate natin using heat gun. Sige, Dex. Ayan. So, bubugahan natin yan. I-max mo na. Okay. Dapat after, I think less than one minute, dapat mag-activate na yung fan. So, ayun. Okay na, Dex. Ayan, nag-activate na siya. Which means, okay naman yung kanyang uh, temp sensor. Okay, so possible na ang nangyari lang dito, kaya nila nirekta yan, either nagkaroon ng corrosion sa socket kaya hindi na gumagana yung fan, or yung dating C D I, yung original, is yun yung may problema. Kaya nga nagpalit sila ng racing C D I. Okay? So ngayon, gagawin namin dito, is ibabalik namin siya sa original na setup na automatic yung fan sa pag-ikot, hindi siya yung mano-mano na switch. Kasi delikado yun. Pag nakakalimutan ng may-ari, during traffic, pwedeng mag-overheat yung makina. Okay? So I hope meron po kayong natutunan sa uh, or meron kayong napulot na idea sa pag-troubleshoot ng cooling system, lalo na dito sa Sniper. Anyway, yung ibang units po, same lang din naman yan. Kailangan nyo lang alamin kung paano gumagana yung uh, system. So kagaya nito, nag-work siya, yung fan, iikot lang yan at a certain temperature. Ang gagawin is itong temp sensor, pag nagbato na siya ng uh, value ng temperature dun sa C D I, yung C D I naman yung magko-command dito sa relay para paganahin yung fan. So ganun siya gumagana. Ibig sabihin, kung mag-troubleshoot kayo from temp sensor to C D I or kung F I yan, E C U, then going to relay, then harness, then yung fan mismo. Pag hindi umikot yung fan, pwede nyong irekta sa battery para makita nyo, baka sira yung fan. Okay? So, ganyan lang po. Uh, short video lang. I hope meron kayo natutunan. This is EMILCUSTOMZ. Dito pa rin po sa Skid Garage. Have a great day sa inyong lahat. And God bless po. Peace!